For today's vlog, guys, we're here at the bus of Mihalis! Welcome to my channel, Mihalis.
Hello, hello, how are you?
We're going to Phapos together with the Diggers! So say hi!
Shout out po!
Nagbabaganda po sila, beauty contest po ngayon ang uh, tema natin kasi ang gaganda nila ng mga diggers, no? Hindi lang pang sport, pang beauty pa! <laughs> O, diba? Oh. Oh, ano masasabi niyo dyan? Oh, Marian! Ah, say hi! Ba? Nakaano na siya, oh.
Okay na nga. Tapos na ako ta!
Okay na siya!
Ay, let, ako na na.
Ay, ito naman ang manager! Hi, manager!
Kasi, nakasalamin.
Ayan. Kami naman ang taga, ano, taga, taga-hukom, taga-hukom. <laughs> Ito yung ano, attorney. Attorney! How are you, attorney? <laughs> Ayan guys, later makikita nyo sila kung paano sila sumayaw. Lalo to, ay si Joe, ay hindi pala to si Joe. Ay, ba pala to si Joe.
Talaga, tayo na, tayo na, mananalo lahat. Sige na. Hakot award, hakot award. Sige na, kayo na magaganda.
Takot nyo na yung award nyo, ha?
Minsana lang kayo, todo na natin.
Ano? Napasama kayo, ano?
Wala nang, wala nang hiya, ha? Yung Walang hiya, walang hiya.
Walang hiya!
Pero dapat sabay-sabay, ha? Sabay-sabay. Sino may lipstick?
Ba?
Ah, kay Bira, kay Bira, kay Bira, kay Bira.
Joe! Joe! Ikaw ba yan?
Yes, Abet! Marami akong kakilala dyan.
<laughs>
Ako beauty.
Jo! Nasa YouTube to, Jo! Wala to sa Facebook.
Hello, YouTube!
Oh, di ba? Ang gaganda nila, oh.
Oh.
Ah, hi! Oh, ito, ito pa to. Oh. Hi! Hi to my vlog. Ayun, mayroon, meron doon makeup artist, oh. Ga!
Ganda niyo.
Pwede na bang magpabook?
Dinadaya ko. Ay, may ano pa ako pala dito. May highlight.
Pwede, ga, pwede na bang magpabook?
Ay, ito may highlight ako dito.
May papatangos ng ilong dyan. Yung pang ganun mo na.
Ito may, ito may highlight ako.
Ay, pag ganun-ganon. Ayan, nagma-makeup sila kaya magme-makeup na rin ako.
Bisyosa ka!
Pero hayaan mo na kasi hindi naman ako kasali. Ito yung mga kasali. Ayan.